Inaasahang mailulunsad sa mga susunod na linggo ang isang crime alert application na binuo ng Cotabato City Police Office upang mas mapabilis ang pagtugon ng kapulisan sa mga insidente ng krimen sa lungsod. Ayon kay City Director Colonel Jibin Bungkayaw, malaking tulong ang naturang application o app para sa mas mabilis at epektibong koordinasyon sa pagitan ng publiko at ng P N P, lalo na sa mga sitwasyong nangangailangan ng agarang aksyon. Anya, magbibigay daan ito sa real-time na pag-uulat ng mga insidente, mas mabilis na pagtukoy sa lokasyon ng krimen at mas madaling pagkuha ng impormasyon mula sa mga residente kahit pa hindi na kinakailangang tumawag o pisikal na pumunta sa presinto. Dagdag pa ni Colonel Bungkayaw, ang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na inisyatiba ng P N P na palakasin ang koneksyon sa komunidad gamit ang makabagong teknolohiya upang mapanatili ang kaayusan at seguridad sa Cotabato City. Hinikayat ng pamunuan ng P N P ang suporta ng publiko sa naturang inobasyon sa oras na ito ay formal nang mailunsad.
Exclusive lang po yun sa Cotabato. Once na maglabas ka sa Cotabato, hindi mo na makikita yun. So, ibig sabihin, pang for Cotabato City uh, constituency only or nandito ka sa Cotabato.
Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.